Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at hinirang. So, okay po mga kapatid, at nandito po tayo sa high school po, sa Tansayo rin po, kung saan rin po na itong eskwelahan rin po dito mga kapatid. Ito rin po yung dito po, banda. Yan po mga kapatid eh. Ay, mga ano na rin po dito, mga pinagganon na rin po ng tawag ito. Mga pinaggamitan ng mga construction na rin po mga kapatid. Yan rin po. So ngayon po rin pala may nagsasabi na rin namin na rin po sa mga ganito. Sa mga eskwelahan rin daw, marami na rin daw sa mga ganito. Ayan, wala na. Hindi naman kasi masyadong malinaw yung tolda rin po natin sa ganito kung nalinagan po natin yung mga kaluluwa rin po, mga ganyan. May mga ganyan rin po talaga sa mga ganito rin po mga kapatid. Lalo sa mga ganito, may mga nagpapakita rin talaga mga kapatid. <clears throat> Ayan po mga kapatid ito. Oo nga rin po pala mga kapatid, at noon eh, napagtrabaho na rin po ako dyan banda. Ito yung mga ano rin po ng mga estudyante rin po mga kapatid ito. Ito, mga isa rin po banda dito mga kapatid. May mga sinasapian rin sa mga ganito sa eskwela rin sa mga ganito rin po, bagay sa mga ganito po mga kapatid. Ayan. Wala na rin pala dito na ano, mga pumapasok rin po mga kapatid ito. <clears throat> Ayan mga kapatid, eh, maano na rin po dito. Itong ano na rin to yung pintuan na rin po dito mga kapatid, eh, sira rin po to. Ayan, talagang sinarado yung banda dito po mga kapatid, oh. Yan po mga kapatid. Ayan. Medyo marumi-rumi na rin po yan dyan po. Ayan. Ayan, ganyan po yung mga area rin po dito. <clears throat> May pumunta rin po ako dito matagal na rin po mga kapatid eh. Kaso lang ay ano na rin po mga kapatid, ano na rin yung may mga ano rin dito mga estudyante pa noon. Ngayon wala na rin po mga kapatid eh. Kung titignan rin po natin dito yung natin yung mga pader rin po dito yan. May mga dumi na rin po yan. Ayan, mga pinagganasagatan pa ng mga estudyante pa po dito yan. Ayan pa yung mga pangalan, BB pala yan. Tiba. Ayan pala rin po. Aubrey. Ayan po yung mga sagot, yung mga inano rin po nila. Yung mga sinasagot rin po dyan. <clears throat> Ayun, parang nasa sementeryo lang po tayo dito mga kapatid. Kaya huwag po tayo matakot sa ganito rin po. Ayan, wala rin kasing tao rin po dito. Pero banda rin dito mga kapatid eh. May tao rin po yun dyan. Ay, wala katao-tao rin po dito mga kapatid. Oh. Ganun.
Mga sinaraduan na rin mga estudyante dito mga kapatid. Kaya sinaraduan na rin po yung mga kapatid eh, dahil sa ano, may pumupunta rin kasi mga tao rin po dito. Mga estudyante rin po kaya sinadya na sinarado rin po yun dito. Pati rin pala mga kapatid eh. Ayun doon rin po pala, sinarado na. Kaya pumasok lang po ako mga kapatid para mapasok po ako doon. Ayun. Ito. Ayun, mga gulo-gulo na rin po yun dito mga kapatid eh. Yung mga silya ng mga pinaggamitan ng mga estudyante rin po mga kapatid. Ayan no. Pero ang dumi na rin po yung mga kapatid doon, no, eh, maayos-ayos na rin po yun dito. Yung talagang pumunta talaga po dito mga kapatid. Ngayon eh, marumi na rin po mga kapatid. Dahil na rin kasi sa mga ano, wala na rin kasi, hindi na rin pinagagamitan tong eskwelahan. Baka siguro kasi may mga ano na rin kasi, may mga bagong tayo na rin doon mga kapatid. Doon banda. Ay, mga pinagsunugan na rin po itong mga kapatid oh. Ay, sarado na talaga yun dito mga kapatid oh. Talagang sinarado na talaga nila oh. Para hindi talaga makapasok dito yung mga estudyante rin po dito. Ay, mga banda rin po yung mga kapatid oh. Ayun, marumi na rin po pala dito mga kapatid oh. Ayan, banda dito sa area na rin to. Ayan mga kapatid oh. Oo nga rin po pala mga kapatid. Dahil kasi sa mga ganito rin po mga kapatid. Dahil ito, kaya ganito na rin po yan dito. Kaya sa mga inaano, mga binabasag ng mga estudyante rin po yung mga ganito salamin rin po. Kaya kinano lang po, binakal na lang po nila yung mga ganito. Yung mga salamin rin po, sinadya na lang kasi ibakal na lang po. Oh, ay parang hindi naman yata bakal to. Ay, ano po to mga kapatid, yung ano, tawag ito? Kahoy po mga kapatid oh. Kala ko bakal. Meron rin kasi sa doon mga kapatid, ewan ko kung nandun pa yung bakal rin kasi yung mga ganito mga kapatid eh. Ayan, bakal. Ayun, ano rin kasi ito, yung kahoy lang po ito mga kapatid eh. Ayan, pinakaloob rin po niya mga kapatid oh.
Marami kasi mga nagsasabi rin po sa mga ganitong area rin po, mga kapatid, eh lubang nakakatakot na rin po. Pero nakakatakot naman dito pag wala, lalo pag magbablog rin sa mga ganito, tapos walang kakayahan po. Yan, papasok lang din ako dito. Ay, mga pinagamitan na rin po yung mga nila, mga kapatid, oh. Wonderful. Ito, Wonderful World. English 7 and 8. Afro, Asian, Literal show. Ay, may anghel ay, hindi. Ito, hindi ko pa mga nakakain na rito, mga kapatid. Ito yung mga inano ko rin po kanina. Yung binili ko sa labas rin po. Ay, pinagpawisan na rin po ako. Ang init ka rin po kasi mga kapatid sa panahon rin po natin ngayon eh. Kaya nakakainit ngayon eh. Ayan. Sarado-sarado na talaga doon mga kapatid oh, sa kabila rin po. Ayan, may mga mangga rin po pala dito mga kapatid oh. Tayo, may mga mangga rin po pala dito. Ayan oh. Lalaki mga mangga. Ayan, tingnan natin yung puno rin po dito. Ay, may mga mangga rin po pala dito mga kapatid oh. Mga naghulugan na lang. Ang dami mga mangga. Ayan, mga pinaganahan na rin dito. Oo nga rin po pala mga estudyante rin po pala dito mga kapatid noon. At marami rin po pala dito mga nagmamariwana rin po dito. Dito rin banda rin dito sa area rin to. Madalas rin kasi. Doon rin po, mga minsan kasi sa mga gilid-gilid, doon sila mga nag-ano rin po. Nagmamariwana rin po. Yung mga pinagbabawal na ano rin po, mariwana, yung damo rin po. Ayan, nakakaano rin po yan. Eh, ito, bakal na rin ito mga kapatid oh. Ayan. Ito, banda rin po dito mga kapatid eh. Ano na rin po to. Ayan, mga bakal na rin po to. Titignan lang po natin ito mga kapatid dito eh. Ayan mga kapatid oh. Ano na rin po yun dito. Pero hindi tayo natatakot sa mga ganito mga kapatid. Ayan.
Dami mga maganda talaga dito mga kapatid, oh. <clears throat> Puro mangga. Ay, sa mga tester rin, dami mangga rin dyan eh. Dito mga kapatid, medyo nakakatakot rin po yung banda dito sa area na rin po na to. Kasi mga ganito, pwede rin pag ano, bayan na rin po ng mga bad spirits sa mga ganito. Subukan na rin po natin mag-orasyon dito. Ano rin po sa mga kulam. Om Badiktam, Utiksam, Paltuom, Siba, Liyom, Turkupo, Puh! Ayan. Subukan natin ang orasyon sa ano ito? Sa Tor, Aripo, Tinet, Pararotas, Iksak, Mak, Gugum, Parusan ito. Puh! Ayan. Ay, may gagamba rin po pala dito mga kapatid, oh. Gagamba po yan mga kapatid. Ito yung ano na to. Yan. Kaso patay na rin po ito mga, ay, hindi na masyado nakikita mga kapatid, oh. Yan. Yan. Ang dami rin po pala dito mga basura po mga kapatid, oh. May mga pinagginano ng mga estudyante rin po mga kapatid. Yan. Dami mga mangga dito, oh. Ito, laki rin ng mangga, oh. Ah, ang laki. <laughs> Ay, hindi naman tayo pwede mag-ganon yan, eh. Tabi ko lang. Ito mga kapatid, ay mga ano rin po to banda. Ito. Ay, hindi. Ano rin po pala to? Tawag dito. Yung plywood lang po rin po pala ito mga kapatid. Hindi siya totally na ano talaga yung tawag nito. Yung bakal po mga kapatid. Ano lang po to yung plywood lang po ito. Yung mga sinadya lang po yun dito. Kaya sinasadya na lang. Yan yung sinabi ko kanina. Na pinag-ano na rin kasi marami mga estudyante na mababait rin po at maloloko rin po. Ayan po. Ayan, marumi na rin po dito mga kapatid dito sa area na rin po to. Napakalinaw rin pa pala ng cellphone ko rin po pala dito mga kapatid eh. Yan, mga pinagbangkuan, yung mga sira-sira na rin iba dyan. Mga upuan, mga silya ng mga estudyante rin po mga kapatid. At bukas at sira na rin po yung doon banda. Oh.
So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo ngayon. So pagpalain po tayo ni... No, teka na. Teka na tuloy makahulog yung cellphone ko rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at lagi tayong magpapasalamat sa Diyos na buhay at Diyos na kagilagilas, nakagulat-gulat, nakakalakilabot. Kay Kristo lang po tayo manampalataya at huwag po tayo magpatukso sa ating mga kalokohan rin po at mga ginagawa. At siyabutin po natin ang ating mga layunin rin po at mga tinatahak rin po. At huwag po tayo gumawa ng kasama sa mga tao rin po mga kapatid. Marami talagang sadya talagang ano talaga malaking ulo yung mga tao rin po. At mahirap pong pakiusapan rin sa mga ganyan rin po mga bagay rin po mga kapatid. At lalo mag-iwas tayo sa mga paglalo may mga nalaman kayo sa pangkukulam sa mga ganyan at na tumigil na rin po tayo sa mga ganyan at gumawa lang po tayo ng mabuti rin po. At lalo ayan po yung sinasabi ko rin po para makaiwas rin po tayo sa mga ganito at makakontrol po natin yung katawan at yung ugali rin natin kung may ugali rin po tayo dyan at tumigil na rin po tayo sa mga ganyan rin po mga kapatid. Meron kasi pag mapunta yung kaluluwa natin sa impyerno kasi yan paparusahan rin talaga maigi rin po. Kasi may hangganan rin kasi ang Diyos eh. Kaya may mga ganyan rin kaya sa mga ganyan. Yan, talagang pagdudusahan talaga nila yung kung anong ginawa nila dito sa lupa. Ganyan talaga yung buhay, ganyan talaga. Parang gaya rin sa mga ugali ng mga tao rin, may mga mabuti, may masasama sa mga ganyan. Mas maganda talaga gumawa ng mabuti. Huwag yung kasasama mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, lagi tayo manampalataya sa Diyos ng buhay. At lalo doon lang tayo kay Kristo, lalo sa Ama, kay Yahweh. Si Yahweh naman, si Ama naman po yun po, si Kristo, si Yeshua po rin po. Si Kristo rin po pala, si Kristo rin po yan po mga kapatid. At ayun yung mga sinasamba ko madalas ay si Kristo, pati si Ama rin po, si Yahweh, pati sa Espiritu. Ayun rin po. Yung mga ganito, yung mga gabay lang po, yung mga ganitong anting-anting rin po. Ay mga pawang gabay lang po yung mga kapatid, pang depensa lang po yung mga kapatid. Nasa mga kapahamakan rin po mga kapatid. Kaya nangangailangan rin po sa mga ganyan rin po. So hanggang dito na lang po tayo.